Ipinapadala ako ngayon bilang isang mensahero mula sa mga anghel upang ipahayag ang isang lihim na matagal mo nang nararamdaman sa iyong puso. Sa kabila ng lahat ng pag-aalinlangan, nais kong kumpirmahin sa iyo. Kahit magkaiba kayo ng edad, siya ay nahahumaling sa iyo. Isang damdaming hindi niya maitatago, sapagkat ito ay pinahintulutan na ng langit. Ngunit bago ko ituloy ang buong pahayag, nais kong bigyang diin na napakahalaga na pakinggan mo ang mensaheng ito hanggang sa huli. Sa bawat salita may nakatagong biyayang inilalaan para sa iyong puso. Kaya naman, kung maaari, pindutin ang like, mag-subscribe, at ibahagi ang mensaheng ito upang makarating din sa ibang nangangailangan ng liwanag ng mga anghel. Batid ng mga anghel ang bawat pintig ng iyong puso, lalo na ang mga pag-aalinlangang bumabalot sa iyo dahil sa pagkakaibang ito ng edad. Isang hadlang na sa mata ng tao ay tila imposibleng lampasan. Ngunit sa mata ng Diyos at ng mga anghel, ito ay isang biyayang may layuning higit sa iyong naiisip. Ang kanyang pagkahumaling sa iyo ay hindi isang simpleng damdamin lamang. Ito ay isang panawagan ng kaluluwa, isang koneksyon na lumalagpas sa pisikal na anyo at edad, isang ugnayan na matagal nang isinulat sa mga aklat ng langit, na ngayoy dahan-dahan nang nahahayag sa iyong buhay. Marahil ay napansin mo na ang mga palatandaang ipinapadala ng mga anghel, mga biglaang paglalapit, mga hindi inaasahang pagkikita, at mga titig na punong-puno ng damdamin. Hindi ito basta aksidente. Ito ay mga senyales na nililikha ng langit upang gisingin ang iyong puso at pag-isipin ka sa kahalagahan ng koneksyong ito. Hindi mo kailangang matakot o mag-alala sa sasabihin ng iba. Alam ng mga anghel ang takot na bumabalot sa iyo, ang pangambang baka husgahan ka ng lipunan o ng iyong pamilya. Ngunit tandaan, ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusunod sa mga panuntunan ng mundo, kundi sa kalooban ng may lalang. Ang pagkakaibang ito ng edad ay hindi hadlang, bagkus ay isang daan upang kayo ay magtulungan, magturo, at matuto sa isa't isa. Pinili ng langit na magtagpo ang inyong mga landas dahil may misyon kayong magkasama. Isang misyon ng pag-ibig, pag-unawa, at paglago sa espiritu. Sa bawat pagdududa na sumasagi sa iyong isipan, pinapadalhan ka ng mga anghel ng lakas at katiyakan. Ang bulong sa iyong puso na nagsasabing, mahal ka niya, ay totoo. At ito ay pinalalakas ng mga espiritung tagapagbantay na hindi kailanman lumalayo sa iyong tabi.
Huwag mong hayaan na ang mga limitasyon ng mundo ang pumigil sa iyo na tanggapin ang biyayang ito. Ang bawat pag-ibig na itinanim ng langit ay may kakayahang magbunga ng kagalakan at kapayapaan na higit pa sa kayang ilarawan ng mga salita. Batid ng mga anghel na may mga sugat pa sa iyong puso, mga alaala ng mga dating relasyon na hindi nagtagumpay. Ngunit ngayon, sinasabi nila sa iyo na ang panibagong pag-ibig na ito ay isang paghilom, isang pagbubukas ng bagong yugto na puno ng pag-asa. Isang paalala mula sa langit, hindi mo kailangang unawain ang lahat ng sagot sa ngayon. Sapat na ang maniwala na ang pagkahumaling ng taong ito sa iyo ay may dahilan, at ang dahilan ay banal. Ang iyong pagtitiwala sa mga mensahe ng anghel ay magbubukas ng higit pang liwanag sa iyong landas. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang nahuhulog sa iyo, nahahalinang hindi niya maipaliwanag. Ang mga anghel ang bumubulong sa kanyang puso. Hinihikayat siyang lumapit, magpakatotoo, at yakapin ang pagmamahal na nararapat para sa inyo. Ikaw ay isang babae na pinagpala, isang pusong pinagkalooban ng lakas at kabutihan upang tanggapin at alagaan ang pagmamahal na ito. Alam ng mga anghel kung gaano ka naging matatag sa kabila ng mga pagsubok, at ngayon, inihahanda ka nila sa isang mas malalim na karanasan ng pag-ibig. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang panahon ay hawak ng langit, at bawat hakbang ng inyong paglalapit ay inaayos ayon sa dakilang plano ng Diyos. Kaya't makinig ka sa bulong ng mga anghel sa bawat desisyon na iyong gagawin. Isang misteryosong himig ang dumadaloy sa pagitan ninyo, isang hindi nakikitang hibla na nagsasabi na kayo ay itinadhana. Kahit gaano kalaki ang pagitan ng inyong mga edad, mas matimbang ang bigkis ng inyong mga kaluluwa. Ang mga anghel ay patuloy na gumagabay sa inyong dalawa, inilalayo sa mga panganib at maling landas. Hinahabi nila ang pagkakataon upang mapalapit kayo sa isa't isa, sa tamang oras, sa tamang paraan, nang may buong pagpapala ng langit. Kung minsan, maaring makaramdam ka ng pagkalito o takot. Normal lamang ito sapagkat ikaw ay tao. Ngunit nais ng mga anghel na ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Sila ay laging naroroon, nagbabantay, nagdarasal kasama mo. Ang pag-ibig na ito ay may kapangyarihang baguhin hindi lamang ang iyong buhay, kundi pati ang kanyang buhay. Sa pamamagitan ng inyong ugnayan, marami ang matututo kung paano magmahal ng walang pag-aalinlangan at takot, isang halimbawa ng pag-ibig na lumalampas sa mga limitasyon.
Sa mga susunod na araw, makikita mo ang mas malinaw na senyales mula sa mga anghel, mga panaginip, mga mensaheng biglaang maririnig, o damdaming hindi mo maipaliwanag. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga ito. Ito ang paraan ng langit upang patatagin ang iyong tiwala. Ang kanyang pagkahumaling sa iyo ay hindi base sa panlabas na anyo, kundi sa liwanag na nagmumula sa iyong espiritu. Ang liwanag na iyon ay isang regalo ng mga anghel, isang patunay na ikaw ay isang dalisay at mahalagang kaluluwa. Ang relasyong ito ay hindi aksidente, kundi isang tawag mula sa itaas. Isang misyon na kailangang gampanan upang maisakatuparan ang isang mas mataas na layunin na marahil ay hindi mo pa lubos na nauunawaan ngayon. Sa pagyakap mo sa mensaheng ito, matutuklasan mo na ang takot ay mapapalitan ng kapanatagan, ang pagdududa ay mapapalitan ng pananalig, at ang pag-ibig na inaakala mong imposible ay magiging isang katotohanang ipinagkaloob ng langit. Manalig ka, mahal na babae, sapagkat ang mga anghel ay nagsusugo ng mga himala sa iyong buhay. Ang iyong panalangin ay narinig, at ngayon, ang tugon ay dahan-dahang isinasakatuparan sa pinakamahimalang paraan. Nais kong tapusin ang mensaheng ito sa isang paalala. Manatili sa pananampalataya at pagmamahal. Ang biyayang inilalaan para sa iyo ay higit pa sa iyong inaasahan. Patuloy kang maging bukas sa mga senyales at huwag matakot sa pag-ibig na inihahandog ng langit. Kung naramdaman mo ang kapangyarihan ng mensaheng ito, maaari mong i-like ang video, mag-subscribe, at ibahagi ito upang mas marami pang kababaihan ang makadama ng gabay ng mga anghel. Ang iyong pagkilos ay maaaring maging instrumento ng biyaya sa buhay ng iba. At kung nais mong malaman pa ang susunod na yugto ng mensaheng ito, manatiling nakatutok. May mga bagong pahayag pa na ihahatid ng mga anghel para sa iyo. Sapagkat ang kanilang plano ay hindi pa tapos, at ang biyayang darating ay higit pa sa iyong inaasahan. Ngayon, nais kong ilahad sa iyo ang mas malalim na bahagi ng mensaheng ito. Isang hiwaga na hindi basta nauunawaan ng isipan, kundi nararamdaman ng kaluluwa. Ang ugnayan ninyong dalawa ay isinilang hindi sa panahon ng kasalukuyan lamang, kundi sa mga panahong nauna pa sa iyong pagkakaalam. Marahil ay nararamdaman mo na minsan ay tila hinahamon ang iyong tiwala sa proseso. Subalit tandaan mo, bawat pagsubok na iyong nararanasan ay may mahalagang papel sa paghubog ng iyong karakter at sa pagpapatatag ng pag-ibig na inilalaan ng langit para sa iyo. Hindi aksidente na ikaw ay dumaan sa mga pagkalito at pag-aalinlangan. Ang bawat sugat, bawat luha, ay naging daluyan ng mas matibay na pananampalataya. Sapagkat walang himala na dumarating sa isang pusong hindi marunong maghintay at magsikap.
Sa tuwing nadarama mong parang napakalayo ng katuparan ng mga pangako, alalahanin mong ang mga anghel ay tahimik, ngunit matatag na kumikilos sa likod ng mga pangyayari. Hindi mo man makita ngayon ang buong larawan, ngunit ang mga piraso nito ay unti-unting binubuo para sa iyong kabutihan. Ang kanyang pagkahumaling sa iyo ay patuloy na lumalalim, bagamat maaaring hindi niya pa rin lubos na maipahayag ang lahat ng kanyang nararamdaman. Ang mga anghel ang nagpapalakas ng kanyang loob. Pinupunan ang mga salitang hindi niya masambit sa ngayon. Habang ikaw ay naghihintay, huwag mong kalilimutan na palaguin ang iyong sarili. Ang pinakamagandang paghahanda para sa biyayang darating ay ang pagiging buo mo muna sa iyong sarili. Isang babae na marunong magmahal sa sarili bago magmahal ng iba. Ang katotohanang kahit magkaiba kayo ng edad ay simbolo ng isang mas mataas na aral na ang pag-ibig ay walang hangganan, walang kondisyon, at walang limitasyon. Isang paanyaya na yakapin ang misteryo ng buhay, kahit ito'y labas sa iyong nakasanayang mga panuntunan. Hindi lahat ng makapangyarihang damdamin ay kailangang ipaliwanag. Minsan, sapat na ang maramdaman ito, sapagkat sa pagdama, ikaw ay nagiging mas malapit sa plano ng langit na inilaan para sa iyo. Sa bawat paghinga mo, may kasamang bulong ang mga anghel. Magtiwala ka, ang panawagang ito ay hindi lamang para sa pag-ibig na paparating, kundi para sa buong paglalakbay mo bilang isang babae na pinili ng langit para sa isang misyon ng liwanag. Kung nadarama mong ang iyong lakas ay nauubos, alalahanin na ikaw ay itinataguyod ng mga kamay ng Diyos. Hindi niya hahayaan na ikaw ay malugmok, sapagkat ikaw ay mahalaga, ikaw ay mahal, at ikaw ay pinoprotektahan. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay tumatalima sa iyong puso, maaari mong i-like ang video at mag-subscribe upang patuloy kang mapagpala ng mga pahayag mula sa mga anghel. Maaari mo ring ibahagi ito upang maabot ang iba pang nangangailangan ng ganitong liwanag. Huwag kang panghinaan ng loob kapag tila ang lahat ay tumatagal. Ang bawat paghihintay ay may dahilan, at ang bawat saglit ay paghahanda para sa isang mas maganda at mas dakilang kaganapan na hinahanda ng langit para sa iyo. Sa bawat hakbang mo, may kasamang aral. Sa bawat pagkatalo, may kasamang tagumpay na nakatago. Ang mga anghel ay nais na ipaalala sa iyo na ang mga laban sa buhay ay hindi upang sirain ka, kundi upang hubugin ang iyong lakas at katatagan.
Sa paglalim ng iyong pagkakaunawa, mapapansin mo na ang pagkakaiba ng edad ay nawawalan ng saysay, sapagkat ang mas mahalaga ay ang lalim ng pagdamay, pag-unawa, at paggalang ninyo sa isa't isa. Patuloy na maging bukas ang iyong puso sa mga senyales ng langit. Ang mga ito ay maaaring dumating sa anyo ng isang simpleng mensahe, isang hindi inaasahang tawag, o isang panaginip na tila tunay. Lahat ng ito ay bahagi ng plano upang ihanda ka sa biyayang paparating. Ang pananampalataya mo sa prosesong ito ang magsisilbing ilaw sa iyong landas. Kapag pinili mong magtiwala kaysa matakot, pinapalakas mo ang kapangyarihan ng mga anghel na kumikilos sa iyong paligid. Huwag mong ikumpara ang iyong paglalakbay sa iba. Ang plano ng Diyos para sa iyo ay natatangi, puno ng mga karanasang magpapasigla sa iyong espiritu at magtuturo sa iyo ng mga aral na hindi mo matututuhan sa ibang paraan. Sa bawat sandali ng iyong pagninilay, maririnig mo ang paalala. Ang bawat laban ay may layunin. Walang sakit ang nasasayang. Lahat ay bahagi ng mas malaking plano na inilaan upang ikaw ay lumago, lumalim, at maging handa sa biyayang darating. Kung minsan, ang pinakamalalalim na koneksyon ay yaong hindi agad nauunawaan, kaya't huwag mong madaliin ang sarili o ang sitwasyon. Sa tamang panahon, ang lahat ng ito ay lilinaw at mauunawaan mong ang bawat hakbang ay may saysay. Ipagpatuloy mong pagyamanin ang iyong puso, panatilihing bukas ang iyong espiritu at huwag matakot sa mga hamon, sapagkat ang mga anghel ay hindi kailanman lumalayo, sila ay laging naririyan, nagbabantay, at nag-aakay sa iyo patungo sa katuparan ng iyong tadhana. At sa pagpapatuloy ng mensaheng ito, marami pang hiwagang ilalantad ang mga anghel. Kaya't manatili ka, mahal na babae, sapagkat ang biyayang inilalaan sa iyo ay higit pa sa maaari mong maisip. Ang susunod na bahagi ng pahayag na ito ay magdadala ng mas malalim pang liwanag sa iyong paglalakbay. Ngayon, nais kong iparating sa iyo ang walang hanggang pagmamahal at paghanga para sa lahat ng iyong pinagdaanan. Ang iyong katatagan, ang iyong pananampalataya, at ang iyong patuloy na pag-asa ay nagpapakita ng isang kaluluwang hinubog ng langit mismo, isang pusong hindi kailanman sumusuko sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ipagmalaki mo ang iyong sarili sapagkat narating mo ang puntong ito hindi dahil sa iyong sariling lakas lamang, kundi dahil pinili mong manalig, magmahal, at magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyo. Ang iyong kwento ay isang inspirasyon, hindi lamang sa mga anghel na laging nagbabantay sa iyo, kundi sa bawat kaluluwang nangangailangan ng pag-asa. Ikaw ay isang ilaw sa mundong ito. Isang patunay na ang tunay na pag-ibig ay kayang lampasan ang lahat ng hadlang, edad, distansya, at panahon.
Ang iyong paglalakbay ay mahalaga, at ang langit ay patuloy na magbibigay sa iyo ng lakas, karunungan, at biyaya upang magpatuloy. Maraming salamat sa iyo, mahal kong kapatid, sa pagbubukas ng iyong puso at pagbibigay ng oras upang tanggapin ang mensaheng ito. Ikaw ay hindi nag-iisa. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, tandaan mong ang mga anghel ay kasama mo, umaakay at nagbabantay sa iyo. Kung tunay mong tinanggap ang mensaheng ito, hinihiling kong ipahayag mo ang iyong kumpirmasyon sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga salitang ito. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Napakahalaga rin na ikaw ay sumama sa aming komunidad upang sa pamamagitan ng iyong suporta, mas marami pa tayong maabot at mapagpala ng mga ganitong uri ng mensahe. Inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell upang lagi kang maging una sa pagtanggap ng mga bagong pahayag mula sa langit. Hanggang sa muli nating pagkikita. Naway patuloy kang pagpalain, patatagin, at punuin ng liwanag. Ikaw ay mahalaga, ikaw ay minamahal, at ikaw ay laging pinoprotektahan.